Ito po ang camping site dito. Ayan. Ito po. Camping site po. Ito po yung information dito. Ayan. Ito po, yung ano po ito, ano po, dito po sa Hokkaido, ito po yung Ainu people po, ang tawag sa kanila. Sila po yung unang-una dito sa Hokkaido. Yan, sila pang naka-discover dito sa Hokkaido. Yan po. Ayun. Ainu Jin po sila. Ainu people. At ito po yung mga ano nila. Ito yung mga damit nila, oh. Ito po, damit po nila yan. Ainu people. Ito po, ano po, ito. Bear po ito. Skin ng balahibo po ng bear. Yan. Totoo po yan. Yan. <clears throat> Ito. Ayan, oh. Ayan po. Ito po. Ainu, Ainu Utsukushi. <clears throat> Ayan. Ayan po, Ainu no Kurashi. Ang tawag po dyan. Konnichiwa. Ito po. Ay, lalabas po tayo. Ito po yung kapaligiran. Ayan o, kapaligiran po ito. Ayan. <clears throat> Pasensya na po. Ayan po ang kapaligiran dito. Ikot po natin. Pag magluluto po, yan po, may tubig po. May tubig po yan.
どうやった？
<clears throat>
ニーニーいないの？やだね、置いていきやがってね。あ、ダメダメダメ、この中で
Toyoura po dito, Toyoura. Ayan. Camping site po ito. Ayan po. Ito po yung labas po ng camping site. Ayun. Oh.
Ayan. <clears throat> Pasensya na po. Yun. Medyo masama pakiramdam ko po kasi. Ito po yung kapaligiran po ng ano, ng camping. Camping site po. Ayun o. Ayun po. Tingnan ko po ito. Ano po yung nandito? Ayun. Hanggang doon po. Ayun o. Ayun o. Merong ano, <laughs> merong ibon. Ayun o. Oo. <clears throat> Ayun po, may din po doon. Maano po rito, maano po yung ano na to dito. <coughs> Ayan. <clears throat> Pwede po rito mag-jet ski. <clears throat> Ayan o, meron pong ano, fountain. Fountain po yan. Ayan. Kapaligiran ng Toyoura po. Toyoura place po dito sa Hokkaido. Ayan. Ayan po. Beach po rito. Ayan o. Ah. Ah. Tignan niyo po. Ayun. Nagsa-surfing surfing po sila. Ayan.
<clears throat> Medyo masama po pakiramdam ko kasi. <clears throat> Lalaki po. Ito po, big stone po. Ito po yung dagat dito. Pupunta na po ako doon sa aming tent. Ito po. <clears throat> Eh, palusong. Lusong lang po tayo. Pang 2 days po namin ngayon dito. Bukas uwi na kami. Yan. Kaya lang po ang kulay ng buhangin dito, ano, hindi nga po white sand. White sand. Oh, tingnan niyo po ang kulay ng buhangin, eh. <clears throat> Hindi po white sand. <clears throat> Ano? <coughs> Anak, thank you sa panonood. And thank you sa panonood. Oh. <coughs> Babalik na po ako doon sa aming tent. Ah. Yan na. Ayun ang aming tent, eto. Ayan si Kuya Toy niya. Ayan si Irene. <clears throat> Yan, eto yung upuan namin. Yakiniku. Ito yung aming tent, oh. Ito, ang aming bahay. Yan. Ito. Yan. Yan ang aming tent. Yan. Ah. Ito yung loob, oh. Yan, ito yung loob. Dito kayo matutulog mamaya ulit. Kasya po tatlo dito. Yan. <clears throat> Ayun pa mga tent po yun. Ayun.
Ano po to, malaki po itong camping site dito. Ayan, oh. Ayan. Maganda rin po, may toilet din po rito. May shower area din po dito. Ayan. <clears throat> Ito po, sungay po. Ayan, meron po tayo. Ito. Ito po. Ito po. Sungay po ito ng usa. Ayan, sungay po ng usa yan. Ayan na. Oh. Ito po, toilet po. Ayan, toilet po ito. Ayan, toilet po ito. Ayan. <clears throat> Ayan po. Ayan. Tingnan niyo po yung sa amin dito, yung basurahan dito. Ayan, diyan namin tatapon yung basura namin. Kailangan hindi makalat. Ito po yung camping site. Ayan po. Ayan. Ah. Ayun, oh. Ito po, oh. Seaside Park Campground. Rebon Gepu Gotan. Rebon Gepu Gotan. Ito po, Toyoura. Toyoura po yan. Ah, <clears throat> mahal pala, oh. Trera House Shower. Ito po. Ito po yung presyo. Ito kami. Tent area. Ayan, 5,000. Dalawang araw po kami kaya isang lapad. Ayan po. Ito. Presyo. Ito po ang aming babayaran. Ayan. <clears throat> <clears throat> Ayan, ang gaganda ng mga tent. Ayun, parang bahay. Oh. Ayan, puro mga tent po yan. Babalik na po ako doon sa aming tent.
Hmm.
目からもね、紫外線って吸収するんだって。
Hmm.
でね、目からね、吸収するとね、老化が始まったり、あと、メラニン色素をもっと吸収、もっと吸収して、肌が黒くなってしまう。けど一番上は多分皆さん、普通に使ってないから。
裏返し。